So yan, magandang gabi. Pauwi na sana. Kaso, dito pa lang ako sana sa may Kawayan. Pero tignan nyo naman kasi yung klima, umuulan. Yan o. Sa ngayon, nakatambay muna ako sa may mga tindahan dito. Gusto ko sanang magkape, kaso wala daw silang tindang kape dito. Kaya ayun, dito muna ako. Kaya ako trip ko magmerenda or kung ano man. Kasi gutom na rin ako. Oras na din lang. Although, <laughs> may kon dito, may titinda ng balot. Ayun, si nanay. May titinda ng balot dito. Kaso, wala naman ako sa magbalot. Ayun o. Di bale kaninang ano pa, yung ulan, mga bandang anong oras mga bandang alas 5 pa lang yun eh. Ang lakas na ng ulan. Tapos, yan siya. Uulan ng malakas, tapos hinto. Malakas ulit, tapos hinto na naman, ganyan. Tapos ganyan, kung hindi naman siya hihinto, hihina lang siya, pero mga ganyan lang kahina. Kaya nahirapan din makausad. So, di ko alam kung anong oras ako makakausad dito or kung anong oras ako makakaalis dito banda. Yun o. Dito sa may part ng Boulevard. Yan. Tapos yun yung papasok dun sa may ito? Sa may island. Kaya yun tuloy. Wala. Nahirapan ako makakauwi nito. Kaya magpapatila lang muna talaga ako ng ulan. Kasi pag ano, pagka tumuloy-tuloy naman ako sa ano, sa pagbiyahe, tendency niyan, mababasa talaga ako. Basang-basa buong katawan, pati mga gamit ko basa-basa din. Kaya mas maiging ano muna, hinto muna ako rito.
Ayun. Talagang kailangan muna. Kailangan kong magpahinto ng ulan para makauwi ng ligtas at maayos. Kasi delikado din na sa daan, madulas, hindi ko makontrol ang manibela. Ayun. Siguro, update na lang ako mamaya kung ano na yung situation ko rito. Okay, okay, ito na nga, di bale, ano, ito, talagang uwi na to. Pansin niyo sa paligid, wala na ano, yung mga medyo mabigat na ano, ambon niya. As in talagang pinahupa ko para ano, makauwi. Yan. Actually, nakatulog pa ako dun sa ano, dun sa tawag dito, pinagtambayan ko. Although, kumain din uli ako ng mga chichirya lang, ganyan. So, ito. Bale, maliwanag naman sa daan. Oo pala, di pa pala ako nakapag-time check kung anong oras na. Ito pala cellphone. 12:55. So, yun, oras, 12:55. Kasi mga, tawag dito, mag-aala-una na. Grabe, imagine yun, mga bandang 5 PM. 5 PM na, basta around 5 PM. Di ko na alam kung what time exactly at around 5 PM na umulan. Tapos, ngayon tapos 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, mga 6 hours na ganyan. Grabe yung ulan. Pero hindi naman siya, ano, as in yung sobrang lakas, kundi ano lang talaga, matiyagang pag-ulan. So yun, di bale, ito na nga yung ano, yung tawag dito, documentary activities ko for this day. Kaya, oh.
Ang basa ng mga gilid-gilid ng daanan. So malamang, ewan ko kung pagdating ko sa bahay ma-edit ko to or tawag dito, makapag-upload ako or baka diretso tulog ulit. Kaya pasensya na kung magiging late na naman yung upload or something. Hindi ko alam. Hindi ko masasabi. Gusto ko ang sa akin kasi bilang isang documentator, ano lang, kung ano man yung documents ko, at least meron akong naging activities at meron din akong na-documents. Yun nga lang, minsan late na ako makakapag-upload. Kaya parang nagiging delay. Hayaan nyo na. Yun naman yung role ko talaga sa documentator kasi hindi naman kasi ako yung tipo talaga ng ano, ng iba. Hindi naman kasi ako talaga vlogger. Ayaw kong i-play yung sarili ko as a vlogger kasi hindi naman talaga ako vlogger. Kundi documentator lang talaga ako. So, yun lang, di bale, sana patuloy niyo pa rin ano, suportahan sa mga ginagawa ko, mga documentary activities ko. So, ingat-ingat na lang po tayong lahat at God bless po sa ating lahat.